Ikaw na unang nakapanood ng video kong ito. Happy ka ba? Masaya ka ba sa ginagawa mo? Tip ko lang sa'yo ha, kapag pagod ka na, kapag nagrereklamo ka na, at kapag nawawalan ka na ng pag-asa sa pagiging content creator mo kasi nawawalan ka na ng pag-asa, hindi umuusad ang Facebook account mo. Sige lang, mag-turn off ka na ng professional mode mo. Ah, diba? Kaya mo. Yun ang tanong. Kaya mo ba? I-turn off mo na. Tinatamad ka na eh. Nawawalan ka ng pag-asa. Diba? Turn off mo na. Sige na. Turn off mo na.